Lumalabas ako kasi hindi ko marinig yung sarili ko doon sa loob. Nakakabingi yung ano. Ayun, hindi po magkakakilala po yan ha. Uh, ano sila, turista sila pare-pareho, hindi sila magkakakilala. Pero when when the music uh, play, uh, yan, uh, yung communal dance nila, yan, nag-aano sila. And uh, ano sila, uh, masaya sila. Yan. Kaya umpisahan natin yung yung first day ng taon twenty twenty-five ng masaya, grateful, kalimutan yung lahat ng mga masasamang nangyari, and uh, maraming kay dapat ipagpasalamat. Ayun, bangga. Nabangga yung Mercedes. Dumulas sa ano? Dumulas. Dumu nabangga <laughs> yung Mercedes. Dumulas yung, madulas kasi yung kalsada eh. Dahil uh, frozen yung ano, yung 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 kalsada, ayun. Lumusot doon sa lumusot doon sa sasakyan sa harap. Yun. Um, may mga narinig ako na unfair ang buhay. No, no. Life is not unf- uh, unfair. Uh, there are people who are unfair. Yes, pero life life is uh, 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 kailanman hindi siya naging unfair yung buhay. Yun. Kail, uh, ang buhay hindi kailanman naging unfair. Ang Diyos, hustisya. Naapi ka man, may hustisya ang Diyos. Ako, ano, sinasampalatayanan ko yon. And uh, very thankful ako dahil ito, uh, mayroong kabutihan na ginagawa ang Diyos na hindi natin alam. Hindi, ako hindi ko na-expect ito. Kasi when I went back to Macau, uh, para maghanap ng trabaho uli. Kasi ayoko na sa Pilipinas. To be honest, ayoko na sa Pilipinas dahil sa mga nangyari sa akin na ginawa sa akin. Tapos, biruin mo, hindi na nga binigay sa akin yung ano, yung yung commission ko dun sa ano, dun sa nabenta kong house and lot, pinagsisiraan pa ako. Until now, na may mga nababalitaan ako, sinisiraan ako. Uh, ako naman kahit siraan niyo ako, uh, naniniwala ako yung sinisira, yung buo. So, may nakakahiya. Kayo ang nagmumukhang nakakahiya. Bakit? Bakit kayo nagmumukhang nakakahiya? Kasi, biruin nyo, nagsasabi sa akin yung mga tao na pinagsasabihan ninyo. Considering the fact na you have a name. Dapat mas maingat kayo. Kaya lang, hindi. Hindi kayo maingat. Uh, ayokong mag-mention ng name, pero siguro yung mga nakakaalam ng mga nangyari, eh, bahala kayo. Basta ako, sinasampalatayanan ko, hindi malupit ang Diyos. Hindi malupit ang Diyos. Pinagmalupitan niyo ako, bahala ang Diyos na gumanti sa inyo. Hindi ko pinanala- pinananalangin kahit pa, kailanman na yung mga gumawa ng masama, eh, paluin, uh, gantihan ng Diyos, no? Wala akong ganun sa puso ko. Yes, nagdamdam ako, nasaktan ako. Sino bang naman? Kayo nga eh. Kung ano-ano nga ang narinig kong paninira sa inyo, kung kani-kanino. Pero hindi ako ganun. Hindi, hindi ko nga ano, hindi, hindi ko pinaniniwalaan yun. Kasi meron ako sariling isip. Meron ako sariling ano, hindi, hindi nyo, kahit anong naririnig ko sa inyo, hindi ko pinani, hindi ko naman pinaniniwalaan. Yan. Kaya okay lang, manira kayo na manira. Sinisira nyo yung sarili ninyo. Yan. Ako, nandito ako ngayon, masaya ako. Naniniwala ako sa Diyos na hindi niya ako pababayaan. Bahala kayo sa buhay ninyo. Wala akong pakialam sa inyo kung manira kayo ng manira. Basta ang alam ko, wala akong ginawa sa inyo. Pero inyo, hindi mo na nga binigay yung ano sa akin, yung commission ko.